May tanong na siguro alam na alam mo ang sagot. Ito yung tanong, ano ang kasunod ng Mars? Tama ang iniisip mo, hindi Earth o Jupiter. Ang kasunod ng Mars ay pautang. Mars, pautang. Nakarelate ka ba? Pero kidding aside, ikaw ba ay baon sa utang? At di mo alam kung paano babayaran ito? Well, di ka nag-iisa. Kung naghahanap ka ng madaling paraan para bawasan ang utang mo, ang video na ito ay para sa'yo. Ang laban na to. Alam mo ba na kahit maliit lang ang kinikita mo buwan-buwan, posible pa ring mabura ang libo-libo mong utang? May mabuting paraan para takasan ang utang. Ito ay magagawa mo sa pamamagitan ng ilang key money management principles na ibabahagi ko sa videong ito. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel kung gusto mo ng iba pang videos gaya nito. Now, back to the topic. Number 1, ilista kung magkano lahat ng utang. Bago magbayad ng utang, i-identify mo muna kung anong klase ng utang meron ka. Maaaring utang yan sa credit card, student loan, housing loan, car loan, at marami pang iba. Then, alamin mo kung magkano ang total na amount na kailangan mong bayaran at kung gaano katagal mo ito babayaran. Next, gumawa ka ng listahan ng utang mo gamit ang Excel spreadsheet. Pwede mo rin gawin sa papel pero mas madali sa Excel kasi may sort function yun. I-sort mo ito according sa value ng utang mo from lowest to the highest. Makakatulong itong listahan para makagawa ka ng personalized plan kung paano mo mababayaran ang utang mo. Sa paraang ito mo rin malalaman kung alin ang dapat mong i-prioritize. Maganda na umpisahan mo munang bayaran ang mga maliit mong utang. Ito yung method na tinatawag na snowball effect. Nakaka-motivate ito kasi agad-agad mong makikita yung progress mo at makikita mo agad na umiiksi yung listahan mo. Isang alternatibong paraan naman ay yung avalanche method, na kung saan ililista mo yung utang mo from highest to the lowest. From highest to lowest in terms of interest rates. Sa paraang ito, una mong babayaran yung may pinakamataas na interest para di mag-accumulate ito. Mas mainam kung may maitatabi ka ring budget para bayaran yung minimum balances nung iba mo pang utang. Pumili ka lang ng isang method na pasok sa panlasa mo at gumawa ka ng plano base dito. Ang pagkakaroon ng plano ay isang mabisang paraan para makapag-focus ka sa goal mo patungo sa financial freedom. Number 2, mag-set up ng budget.
Nung bata pa ako, wala akong budget na sinusunod para sa mga gastusin ko. Di rin ako nag-aabalang maglista ng mga gastusin ko on a daily basis. Pero isang araw na-realize ko kung gaano kaimportante ang paglilista ng mga expenses sa budgeting. Ang karamihan kasi sa atin, isa na ako dun, ay gumagastos ng higit pa sa ating buwanang kita. Lalo na kung meron kang credit card. Nakakahikayat kasi ng impulse buying ang credit card. Dito nade-develop yung maling mentality sa paggastos dahil walang physical accountability ang credit card. At posible na di mo ma-monitor ang gastos mo dito. Mas kontrolado natin at mas madaling ma-monitor ang paggastos kung yung pera natin ay nasa wallet. Kasi ramdam natin kung manipis na o gagamba na lang ang laman nito. Gumamit ka ng Excel spreadsheet para ilista yung income at expenses mo. Then aralin mo kung saan ka pwede makatipid. Sa ganitong paraan, maiiwasan natin ang overspending dahil bibigyan tayo nito ng awareness kung saan napupunta ang pera natin buwan-buwan. Kapag na-set up mo na yung budget mo, dito mo umpisang mag-allocate ng 20% ng buwanang sahod mo para sa savings at yung 30% naman ay pangbayad utang. Sa paraang ito mo unti-unting mababawasan ng mga utang mo at dito mo rin matututunan ang good spending habits. Wala namang masama kung i-reward mo ang sarili mo sa pagkain, travel o material na bagay. Ang mali lang ay ang kung yung ginastos natin para dito ay galing sa utang. Number 3. Mangutang para ipangbayad ng utang. Ang labo, di ba? Parang walang sense, no? Pero let me explain. May isang paraan na tinatawag na debt consolidation. Ito ay isang klase ng refinancing na kung saan kukuha ka ng loan para mabayaran ang iyong utang. Sa paraang ito, magiging isa o consolidated na yung utang mo. Normally, mga bangko or financial institutions ang mga providers nito. Isa sa mga benepisyo nito ay mas magiging simple yung pagbabayad mo dahil isang party na lang ang kausap mo. Mag-research ka ng iba't ibang loan providers. Utilize mo yung mga government institutions like SSS at Pag-ibig. Mas mababa ang interest rates nila kumpara sa mga bangko. Though may mga bangko rin na nag-o-offer ng refinancing terms na may mas mababang interest rates. After mong mag-research, mag-apply ka ng personal loan sa provider na napili mo. Ang goal ay pumili ka at kumuha ng loan na may mas mababang interest dun sa existing mong utang. Isa pang benepisyo nito ay nagre-resulta ito sa mas mababang monthly payment dahil sa bagong loan term, usually 2 to 3 years. Pwede ring makonsider na good debt ito dahil it can buy you some time para masettle yung utang mo sa mas mahabang panahon at it can save you money and free up some budget para magamit mo as leverage para kumita sa ibang paraan.
Number 4. Humanap ng ibang pagkakakitaan. Minsan, di talaga sapat na isa lang ang source of income. Kaya kailangan humanap ka ng ibang pagkakakitaan. Masasabi kong isa ito sa pinaka-epektibong hakbang, kaya mag-focus ka sa pagpapalaki ng income para makasurvive at makapagbayad ng utang. Personally, di ako naniniwala na kaya makawala sa ganitong sitwasyon sa simpleng pagtitipid lang. Though nakakatulong ito, pero iba pa rin kung meron kang other source of income. Maging resourceful ka. Pwede kang mag-garage sale o magbenta ng gamit sa bahay na di mo naman na ginagamit. O humanap ka ng sideline gaya ng direct selling, real estate, insurance, o network marketing. Pwede ring mag part-time o freelancing ka na trabaho na align sa skills mo. Halimbawa, kung teacher ka, pwede kang magturo ng English online. Kung graphics design artist ka naman, marami ng online freelancing platform ngayon na pwede mong i-utilize para kumita ng extra income. Pero minsan pagod ka na sa isang trabaho lang, di ba? Imagine kung kukuha ka pa ng isa pang trabaho, baka sa hospital na ang bagsak mo niyan. Pwede mo naman ma-increase ang kita mo kahit walang extra racket. Ang gagawin mo lang ay magsipag. Work smarter, ika nga ng mga young professionals. Ibig sabihin, pagbutihin mo yung trabaho mo para ma-promote ka. Kung di ka man ma-promote, humanap ka ng ibang kumpanya o trabaho na mas mataas ang sahod. Pero beware, di ibig sabihin na kapag tumaas ang kita mo, ay dapat tumaas rin ang gastos mo. Kaya lagi mo paaalalahanan ang sarili mo kung anong rason kung bakit gusto mo ng extra income. Gaya ng nabanggit ko kanina, wala namang masama kung i-reward mo ang sarili mo. Mahalagang parte yon para ma-motivate ka sa journey mo maging debt-free. Pero dapat may tamang balanse at meron kang commitment para bayaran ang utang mo bago ang luho mo. Number 5, magbayad. Literal, magbayad ka na. Nagawa mo na ang lahat sa puntong ito. Meron ka ng solid na plano paano bayaran yung utang mo. Alam mo na kung saan manggagaling pangbayad mo at alam mo na rin kung saan ka magtitipid. Sa puntong ito, pwede mo na rin gupitin yung credit card mo para ma-sure lang na malimitahan yung gastos mo. Nirestructure mo na rin existing loans mo for lower interest rates at longer terms. Kumikita ka na rin sa mga sidelines mo o maaaring na-promote ka na sa trabaho. Either way, ang next na gagawin mo na lang ay mag-commit na bayaran ang mga utang mo. Hindi yan nakabase sa amount. Ang importante ay consistent tayo. Kahit na maliit na amount lang, mabayaran mo as long as may willingness ka at consistency magbayad, malayo na mararating nun. Ika nga ng iba, slowly but surely. In summary, kung gusto mong makawala sa utang, kailangan magkaroon ka muna ng pagbabago.
Baguhin ang lifestyle, specifically yung spending habits. Bawasan ang paggamit ng credit cards, maging aware sa iyong mga ginagastos, kung needs ba ito or wants lang. Stick to your budget. Kung di sapat ang budget, maghanap ng extra income. Dapat mas mataas ang income mo kaysa sa gastos mo. Then lastly, i-commit mo yung sarili mo dun sa plano mo. Magbayad ka at sikapin mo namang makaipon. Meron akong videos about pag-iipon. Magandang mapanood mo rin yon at siguradong makakatulong ito sa iyong journey sa debt-free life. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!